Noong September nineteen forty, sa isang maliit na nayon sa France, may apat na batang lalaki ang nakasumpong at sinagip ang isang nakatagong kayamanan habang sinisiyasat ang kagubatan. Natuklasan nila ang pasukan ng isang kuweba na nagdala sa kanila sa isang serye ng mga silid na may kamangha-manghang pinturang prehistoriko. Ang mga pintura sa kuweba ng Lascaux na nagmula labing pitong libong taon ang nakalipas ay isang kamangha-manghang koleksyon ng mahigit anim na raang mga pintura at isang libo't limang daang mga ukit kasama ang mga hayop, mga tao at abstraktong palatandaan. Ang kahanga-hangang likhang sining na ito ay nagbigay ng mahalagang sulyap sa buhay, pananampalataya at artistik na kakayahan ng ating mga unang mga ninuno noong panahon ng Paleolitiko.